Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Simulang inilibad sa ICC ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay wala nang iba pang gustong mangyari ang mga taga-suporta nito kundi ang isigaw sa buong mundo na ibalik sa Pinas ang dating Pangulo. Dito na sumikat ang salitang
Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Pero ganun pa man ay walang epekto ito sa matigas na ICC dahil nananatiling nasa kustodiya nila si dating Pangulong Duterte. Kahit pa na makailang beses nang sinabi ng mga kaalyado ng dating Pangulo na natumba ito at nawala ng malay, rason para kinakailangan na itong maipabalik ng Pinas para maalagaan ng maayos. Pero wala pa ring epekto ito.
Bato, pauwiin mo na ako sa Davao para makakain ako ng munggo. Makakain ako ng inuuna na isda. Kaya, pag aking pakiusap ngayon sa ating mga kasamahan sa bulwagang ito, na sana hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli ang lahat, na sana tayo magkakaisa. Kung mabigat man sa kalooban ninyo, ako'y nakikiusap. Na sana isantabi muna natin ang politika at ating paghariin sa ating puso ang ating pagiging Pilipino. Na kung saan nakaukit sa ating kultura at sa ating tradisyon ang pagmamahal, pagrespeto, pag-aruga sa mga matatanda, sa may mga sakit, at sa mga mahihina. Yan po ngayon si Pangulong Duterte. He is old, he is sick, and he is very weak. Very weak na hindi na siya makatayo.
Last Saturday, nagpalabas po ng official statement si Vice President Sara Duterte hinggil sa insidente kung saan nadatnan ng mga personnel ng ICC detention facility si Tatay Digong na walang malay. Kinumpirma rin po ito ng kanyang abogado, kinakailangang dalhin si Tatay Digong sa ospital upang masuri kung meron ba siyang injuries, lalo-lalo na po sa kanyang ulo. Sa totoo lamang po, nung nabalitaan ko po ito, ang sakit, napaluha po ako. Sobra pa po sa tatay ang turing ko sa kanya.
Halos buong araw siya po ay nasa loob ng kwarto na yan, na meron lang pong maliit na butas kung saan po inaabot ang kanyang pagkain. Napakahirap po dahil dito po sa atin, sa amin sa Muntinlupa, ang tawag po namin doon Bartolina.
Yun po ang itsura ng kinalalagyan ni Tatay Digong. Siya po ay nasa Bartolina.
Kamakailan lang ay naglabas ng desisyon ng ICC na ibinabasura nito ang kahilingan ng kampo ng dating Pangulo para sa isang interim release o pansamantalang kalayaan habang dinidinig pa ang kanyang kaso. Ang masaklap dito ay ang mga pahayag ng mismong anak ng dating Pangulo na kasalukuyang Vice Presidente na si Sara Duterte ang ginawang sangkalan ng ICC para hindi pagbigyan ang request ng kampo ng dating Pangulo. Ito ang ilang mga sinabi noon ni Inday Sara na siya namang ginamit ng ICC para gawing rason na huwag i-release ang dating Pangulo. Pahayag tungkol sa third country na tatanggap kay Duterte. Ayon kay Sara, may isang bansa na nag-okay bilang host country na tatanggap kay Duterte, pero kinonsidera itong fake news ng ICC.
Nag-file na yung lawyer. Kung makikita niyo sa ICC website, meron ng third country doon. Meron ng isang bansa na nagsabi na okay lang na dito ninyo ilagay si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Wala siyang sinasabi, magtatago ako sa Afrika, magtatago ako sa Antarctica. Wala siyang sinasabing ganon. Sinasabi lang niya, gusto kong umuwi ng Pilipinas. Gusto kong bumalik ng Davao City. Ibig sabihin, sa ICC, kapag hinanap niyo yan, alam niyo kung saan hahanapin yan. Nandun lang yan. Sa Davao City. Hindi yan lalayas.
Pinalagan din ng ICC ang sinabi ni Sara na para sa kanila, ang pag-aresto at paglilipat kay Duterte sa ICC ay isang uri ng kidnapping. Sa maraming pagkakataon ay kwinesyon niya ang legitimacy ng pamamaraan ng pagdetine sa ama at sinabing ito'y isang panghihimasok sa soberenya ng bansa. Sa desisyon ng pre-trial chamber ng ICC na tanggihan ang request para sa interim release ni Duterte, ilang mahahalagang konsiderasyon ang tinukoy. Ayon sa ICC, may posibilidad na si Duterte ay hindi na babalik sa korte kung pinayagang lumaya, posibilidad na makialam siya o ang kanyang koneksyon sa mga saksi o magkaroon ng panghihimasok sa proseso ng investigasyon. Sa dokumento ng desisyon, binanggit ang pahayag ni Sara na may sinabi si Duterte na gusto niyang bumalik sa Davao City kung makapag-interim release siya. Isang pahayag na sumasalungat sa claim ng depensa na mananatili siya sa magiging host country. Pati mismo ang kaalyado ng mga Duterte na si Harry Roque ay kumbinsido na nakaapekto ang mga pahayag ng Vice Presidente sa desisyon ng ICC. Rason para ibasura nito ang request nilang mapalaya pansamantala ang dating Pangulo.
Well, karamihan po, in fact, halos lahat ng sinabi ng hukuman ay base po sa mga sinabi ni VP Sara. Ano po yung mga sinabi niya?
At saka yung ginawa ng pamilya. Well, nung inaresto raw si Tatay Digong, bayolente raw na nag-release ang kanyang mga kaanak. Siguro ito yung nakita nilang paninigaw ni Honeylet doon sa Villamor, no? At ang mga sinasabi namang mga statements ni VP Sara ay kasama na yung sinasabi ni VP Sara na mali ang paraan para nakuha ang jurisdiksyon sa pagkatao ng kanyang ama dahil hindi dumaan sa tamang proseso under Article 59 ng Rome Statute, hindi siya hinarap sa lokal na hukuman at kinidnap ng Marcos administration para i-deliver sa hukuman. Sinabi rin ng hukuman na nag-akusa daw ang VP Sara na nagsabwata ng ICC at ang Marcos administration para nga mawala ang pinakamalaking tinik sa kagustuhan ng mga Marcos na maging Marcos forever. At ito nga si Tatay Digong. At binanggit pa na nung minsan sa labas po ng hukuman, eh nagsalita si VP Sara na siguro dapat itakas na lang natin si Tatay Digong sa kulungan. Himay-himayin po natin kung bakit hindi sapat itong mga bagay-bagay na ito bilang basihan na meron daw probability na tatakas si Tatay Digong.
Ngayon ang tanong, ano kaya ang posibleng gagawing hakbang ng kampo ng dating Pangulo? Una, ay posibleng maghain sila ng apela o humiling ng reconsideration base sa mga bagong paliwanag o garantyang hindi pa lumabas sa naunang petisyon. Pangalawa, ay ang ipagpatuloy ang depensa sa argumento na si Duterte ay matanda na at mahina ang kondisyon at hindi na malakas ang impluwensya. Napakalaking bagay at kawalan nito para sa kampo ng dating Pangulo dahil ito na lang sana ang isa sa mga paraan na makakauwi siya pansamantala pero napurnada pa dahil sa mga bira ni Sara. Ikaw, naniniwala ka ba na sana'y wag nang bumira ng bumira si Sara laban sa ICC para hindi mapag-initan ng amang si Duterte? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.